Yes, today is November
Water.
ano na ngayon? 26, 2009. Nandito kami ngayon sa Walk of Fame. Kasama natin ngayon si Sister RJ, si Lola, si Madam Linda, si Kuya Bong, Sis Janet, hello, Sis Audrey, akin.
Yes. Kuya po. Sino yung isang tubig? Ay.
At ang may birthday.
Si Od. Hello. Sarap ang kakainin namin.
Ah, asan na ba ang kakainin natin?
Wala pa.
<laughs> Ang sarap.
Tubig lang kami.
<laughs> Tubig lang pala.
<laughs>
Tubig at picture.
Yes, picture lang.
Tapos, asa na? Pero mamaya manonood kami. May mga tickets na kami. Ha, ha, ha.
Eh.
Bakit di sumama si Joy? Nasa na naman? May date?
Yes, may date.
Taba ba?
Ito pala.
<laughs> Ang ganda dun, no? Dapat nandun ka, ano? Ang view, no?
Uy, nagbabibrate.
Nga eh. Nagbabay.
Inside. Sarap. Alam mo, alam mo. It's the best.
Ay, no. Yes.
Kalas?
Singit lang. Audrey, kamusta naman?
Ayos lang.
Parang hindi rin ako.
Ako, hindi ako nagmerienda.
<laughs> Kaya nga nag-Skyflakes na ako.
Anong oras na ba?
8:30 na. 9:30 ang aming call time.
Tama, Carms, yung ano mo. Kung nag-8:30 tayo.
<laughs> Alanganin. Oo.
Ang nga Biyernes.
Pero meron pa yung 8:30, ibig sabihin, konti lang yung nanood eh.
Hindi naman maganda yung first scene, kaya okay lang na mahuli-huli.
Ay, ganun.
Gusto ko manood ng trailer, no?
Nakita, no? Ako hindi ko pa nakita nga.
La.
Nanonood ko na sa internet.
Hindi ko pa nakakita yun.
Ba't mo pinanood sa internet? Papanoodin nga natin eh.
Yung trailer.
Ah, trailer lang.
Trailer.
Okay lang din.
Napanood ko na rin yun. Maganda na.
Hindi pa.
Okay, bye-bye.